Nakita ko sa Facebook, guys, na parang binabash yata si Dominic Roque na bakit daw paulit-ulit na lang yung suot na lagi naka-black <laughs> t-shirt or what. Alam nyo guys, sa totoo lang, kapag nakuha nyo na yung peace talaga, na alam nyo na yung i-value everything, kung ano yung purpose mo, ano ba talaga mahalaga lang sa mundong to, magiging mabu- mamumuhay ka na lang talaga ng simple. Ayaw mo na na lang ng parang, alam mo yon, yung pa, walang, there's nothing wrong sa mga, mga pinaghihirapan nila na gusto na i-flex, gusto nila isuot, guys, ha. Pero alam nyo, napansin ko lang na kapag at peace ka at talagang na, dun, dumating ka na sa point na hindi mo na kailangan um, isipin kung ano yung gustong isipin ng Di mo na kailangan isipin yung isipin ng ibang tao sa'yo na parang gusto mo na lang maging simple, na wala kang kailangan patunayan. Guys, promise, gusto mo na lang talaga lagi naka-plain ka lang, lagi naka-black ka lang. Alam mo yun, parang plain as in, gusto mo lang na ganun. Or masaya ka lang kung anong suot mo, saan ka komportable, kasi parang hindi naman lahat ng nagsusuot ng mga may signature or what gusto lang na something. Pero guys, promise, pag dumating kayo sa point na feeling nyo wala na kayong kailangan patunayan, gusto na maging simple sa buhay. Gusto nyo lang palagi naka-plain na lang kayo or kung saan kayo komportable, unless may pupuntahan kayong event na kailangan nyo mag-ayos talaga. Pero sa mga normal days, as in, gusto nyo na lang talaga normal na lang na parang kahit paulit-ulit yung damit nyo or kahit, lalo sa mga lalaki guys, di naman masyadong big deal sa kanila yan, lalo na uh, masaya sila, nakuha nila yung peace nila sa life, wala silang kailangan patunayan. Same rin naman sa mga girls, gusto mo na lang na parang lagi ka na lang uh, naka-plain or wala kang pake kung signature o hindi yung damit mo, <laughs> kung sa ukay-ukay lang yan, or kung saan man lang yan, kung sa Changi or something na hindi naman branded, kung ano lang yung babagay lang sa outfit mo na hindi naman kailangan talaga signature. Promise guys, kung hindi man ngayon, kung hindi nyo man ako maintindihan ngayon, pero guys, darating sa time, darating din yung point ng time nyo na gusto nyo na lang talaga na magpakasimple na lang talaga, na low-key na lang, na alam nyo na alam nyo lang nagtatrabaho kayo, alam nyo na yung afford nyo, alam nyo na may nabili nyo, alam nyo yung kaya nyo bilhin, alam nyo yung kaya nyo dalhin sa sarili nyo, alam nyo kung ano yung kaya mong gawin para sa sarili mo. Pero yung mag, yung mga iba pang bagay na, pansin nyo si Dominic Roque, di ba? Uh, grabe yung business niya, may kaya sila, everything, pero tignan nyo naman, sobrang simple. Kasi nga, sa kanya pa lang, alam niya na kung ano yung kaya niyang dalhin or kung ano siya, kung ano kaya niyang gawin. Yun lang yun. So, hindi natin siya masisisi guys. Hindi natin masisisi yung mga ibang tao na gusto talaga lahat from head to toe branded. Hindi rin talaga maano. Pero sa akin lang, naintindihan ko siya. Kasi talagang kapag yun, na-reach mo na yung level talaga ng maturity na parang wala kang kailangan patunayan or what guys. Talagang Pipiliin mo talagang maging simple, low-key na lang talaga na gusto mo lang lagi, kung pwede nga lang, lagi ka lang naka-white shirt or black shirt. As in, parang ang dadalhin mo na lang is yung sarili mo. Kahit di man, hindi, kahit naman hindi perfect yung aura mo or yung sarili mo or hindi perfect yung face mo, pero pag alam mong confident ka sa sarili mo, alam mo yung kaya mong dalhin, alam mo yung kaya mong gawin. Si-, promise, kahit naka all black ka lang, all plain, kayang-kaya mo dalhin yung sarili mo kahit wala kang luxury, ah, na dala, pero alam mo yung kilala mo yung sarili mo at kaya mo dalhin yung sarili mo, hindi mo kailangan yun, guys. As in, kahit maglakad ka dyan na wala kang dala kundi sarili mo lang, kayang-kaya mong dalhin yan, guys. So, yun lang, guys. Yun lang naman yung thoughts ko ngayong araw na to. So, yun lang.